Sa ulo.
Pagka natuluyan na yan.
Pag nag-ano kayo, ha, tandaan nyo.
Huwag ka, huwag ka gumalaw, sir.
Sir, okay ka ba?
Tandaan nyo, isa nakahawak sa ulo.
Oo.
Tapos yung isa, siya ang maglalagay ng neck brace. Okay?
Sir, huwag ka gumalaw, sir.
Yan. Kung dapat siya fit na fit sa leeg.
Oo, fit talaga siya.
Hala, feel na feel niya, oh.
Kaya meron na siyang neck brace. Ito na yung pwede niyo siyang iikot. Hahawakan pa rin ang ulo, hindi tatanggalin. Sir, idadapa. Ay, tiyaya na.
Wala.
Walang hahawak sa inyo ng ulo na nakaganto, ha?
Lahat yan
Baka may nakaganyan na.
Nakaluhod.
Basta sa tuwing nagre-responde kayo, kailangan nyo lumuhod kasi kailangan mas malapit kayo sa pasyente.
Lagi kayo luluhod.
Kasi paano kayo responde kung mga nakaganto kayo? Nakatuwad.
Saka nakakabali ng likod yun.
Naitula kayo ng bystander.
Sumubsob pa.
Kayo sa kanya.
Double kill.
Kaya kung bakit kayo lagi
Dito naman, oh. Ganun, oh.
Okay. Sir, tatang nakaganto to. Bubuksan nyo. Sir, tatanggalin na po namin ang iyong helmet.
Sumagot ka.
Ayaw. Ayaw.
Sumagot na. Sagot. Hinimatay.
Sabi mo hindi.
Unconscious.
Puta nangiti naman.
Pag unconscious siya, Okay
Aksidente yan, may nakatawa. Ako pala ako na aksidente, ikaw para makatawa ka na.
Masagasaan yung kamay mo man.
Oo nga.
Ganito lang po pagtanggal, ha.
One,
Two, three. Una, pataas lang mo.
taas, baba.
Wala, nasabit yung baba.
Ay, yun.
Ay, pag, pag maghahawak kayo ng ano, ng ulo, sa batok, tsaka sa leeg.
Dito ha. Ka nakaganyan. Hindi, dito.
Ay, sa Sa panga.
Sa panga. Sa panga. Ganyan kayo. Ngayon, siya na nagtanggal ng helmet, hahawak ngayon siya. I-immobilize niya yung ulo.
Ulo.
Pag na-immobilize niya yung ulo, ako, lalagyan ko yan ng sapin. Sapin. Kasi
Yung nahuli.
Ganun lang.
Ganun lang.
Sir, gwapo mo pala.
Testing mo partner ng tatlo-tatlo. Para matesting.